The Association of Philippine Medical Colleges Student Network, Office of the National Vice President, APMCSN Luzon, APMCSN Visayas, APMCSN Mindanao, and APMCSN National Capital Region Southern Luzon present you Pinasigla TV, Health Education Brought Closer. Episode 2 health habits impact on children. Tessa, kaya din ng mga kabataan. Unta, nagmumulay-mulay rapod era kasangkayan, dire, ito na adalat era gadgets pirme. Amo nga ni Marites, ito na pagginamit ginamit ni right mga gadgets, dira nakakaupay, nakakakausala ito yung pagkaharapit mata. Nanap na lagmin tututukan, Kaganak, ang kaganak, kinilimitahan ng tito kay na rito nakakaupay lawas. panlawas. Hello! Pasaylo ah! Di ako na sa murang. Ako ay Dr. Tres Matias. Ginuhulat ko na kanak. na batikit iyo pagkabaraka, parte ang panlawas inin in mga kabataan. Sakto! Kayo sa ako ka pediatrician ng mga kabuligak ito. Siyahan! pag naton nato ang parte hit nutrition ang mga kabataan. Hinahanglan ni Ratagan in masustansya ng mga pagkaon may ada kita sinisiring na food guide na pinggang Pinoy tigang ini ha Food and Research Institute at Department of Science and Technology kundi in may ada nira mga food plate model na nagpapakita han mga ginrerekomenda na proportion kada food group ha kada pagkaon. Ang kabataan na idadulo ha sa dosi katuig igin kinahanglan nga nakakakaonhin? Go foods para maging aktibo sugad manhin kanon tinapay ngan duma. Eat grow foods naman na buligit ira pagtubo sugad din isda karaningan mani. Glow liwat para pag mentenarhan maupay na panlawas sugad manhit prutas ng utan. Kinahanglan gap ni Romino minuunom ha sa walo baso nga tubig hausa sa kaadlaw. Nakakaupay ha kabataan it paglimita ha pag inuhin magtamis sugad manin juice ng soda para maperbentahan ang pagiging obis ng pagkarubahin ngipon. Ang magasin na pagkawan sugarit chicherya, mga prinito sugarit french fries, ng mga magtami sugarit chocolates, kinahanglan nga talagot tila pagkaon para maprebentahan ang pagkakamayadahin diabetes ngan alterpesyon masunod liwat ang ira mga aktibidad ngan ang pagkaturog. Ang World Health Organization may ada ay rerekomenda na 24-hour physical activity, sedentary behavior, and sleep for children under 5 years of age. Nayakan nga to na 24 ka oras ang bata nga minus usa ka tuig kailangan magkakamayada diri maubos ha 30 ka minuto nga aktibidad. Ha ini na edad, diri angay na taganhin mga gadgets nga an masukot na pagginitahin TV. Ang mga kabataan liwat nga nag edad 0 hasa sa tulo ka bulan magkamay hin 14 nga tuha ha 17 ka oras in pagkaturog api na an era nap time. 12 nga tuha ha 16 ka oras liwat para mga kabataan edad 4 nga tuon si ka bulan. Ang mga bata nga nag-edad sa nga tuhadwa katuig, ingin rekomenda na magamayada adat ka oras in aktibidad. Ang pagginitahin videos o pagminulahin video games kay diri pa ingin rekomenda para mga nag-edad ka sa katuig. Diri naman masubrahin usa usaka oras para mga nag-edad ka katuig. 11 nga ka 14 nga oras nga maupay nga kakaturog liwat ang iraging kikinahanglan. Tulo ka oras liwat na aktibidad ang para ha mga nag-edad tulo hasta upat katuig nga may ada sa, ng sa ka oras nga moderate vigorous activities sugad man hit pagbibisikleta ang aktibo na pagmumulay. Ang ira screen time diri masobrahin o sa ka oras nga napulong nga 2 13 ka oras nga maupay nga kakaturog ang naangay para haira. Ang mga kabataan nga nag-edad 5 hasa 17 ka tuig, na magkamayada moderate to vigorous activities sugarit ig pag jogging ngan swimming, makanan usa ka oras sa usa ka adlaw. Maupay liwat na limitahan it ira screen time, ang pagkatulog ginsiyam hasa 12 ka oras para ha mga lima hasa 12 katuig ang naisakto para ha ira mga edad. Ngan walo hasa 10 ka oras liwat para mga nag-edad 13 ngadto ka 18 ka tuig. Ngan ore ang paglilimpyuhan panlawas. Historyahon anay naton it oral health, an oral health program kay pinangunahan ng DOH. Ini na programa kay nagahatagin mga serbisyo para maging maupa it ngipon ngan lagos han mga kabataan. May ada ini mga RHU ngan health centers. It duha na pinakakumon ng mga sakit na mga Pilipino, kilungag ngan sakit halagos iiwasan ini ng mga sakit na baba kun, regular na nagpapakita ha dentista, pagkakaon in balance ngan masustansya na pagkaon, paglili kahit mga magtamis nga pagkaon, eksakto na pagsisipilyo kada adlaw. It pagsisipilyo, diri rin naubo sa doha ka beses kada adlaw, agangan aga ha gabi sa nung kakumaturog. Sunod na aton pag-iistoryahon kaya eksakto na paglilimpyo pagkatapos paggamit ha kasilyas. It mga bata, dapat magsunod din na proseso pag naguuna ay rahit ira mga kamot. Una, igulo kamot hin malimpyo na tubig. Ikaduha, pagbutangin sabon ha mga kamot ngan kurokusua hin maupay it mga kamot. Updi paglimpyo ang likod han imo mga kamot but nga hit mga tamurag ko ngan mga kulo. Ikatulo, dapat it kahit im pagkukurukos ko sa mga kamot kay sugat kaya it pagkakanta doha na happy birthday song. Kaupat, igulos uturan imo mga kamot ha malimpyo na tubig. Dapat matanggal ang sabon. Katapos, trapuhoy it mga kamot gamitin malimpyo na tuwalya. It mga bata dapat maghuhunaw it ira mga kamot sa katapos pagkaon, katapos mag maghatsing, katapos magmulay, katapos pagkapotit mga pagkaon ng mga alaga na hayop, katapos magkapotin mga basura. Ang mga bata kay dapat ging kakariguan kada adlaw. Mas maupay kung gin ara pagkarigo it bata sa noko Kinahang Kinahanglan gin maupay it lawas. Ayaw kalimta paglimpyuhin kilikili, kinatawuhan ngan bubot. It mga kulo kinahanglan regular na ginbabakluhan para malimpio ngan halipot di kayit it pagkikit-kit it mga kulo. Kinahanglan kada adlaw, malimpio na ba panty o brief it ginsusulot it mga bata. Kung maubo o mahatsing, nagtataklob nira ang baba gamitin panyo, tisyo o siko hasakob para di rin kagaw. it gagaw. naton at mga bata kay asyot paglawang manasod na naumabot na mga adlaw.